Hello, hello, hello guys. Rinig ba ako? Rinig ba? So, let's go. What is up, YouTube? Ngayong araw, tetestingin natin tong DJI Mic. Good morning, good morning sa inyong lahat. Ngayon, nabili na natin tong DJI Mic at tetestingin natin siya. Punta tayo sa may Madrigal. Testingin natin to. Naririnig ba ako, guys? So, ito yung audio ng DJI Mic Mini. So, yun guys, dito tayo sa may bandang Madrigal, Commerce Avenue. Yan, may mga nagpipinturo. Sobrang sisipag din ng mga nagpipintura na mga trabahador dito, no? Kahit sobrang init, nagpipintura pa rin sila. Ang oras pala natin ngayon ay 8:46 AM. At wala pa masyadong mga sasakyan dahil kakapasok lang nila. Oh, sarap ng BBA. Konting piga lang, naka-BBA na. Dito nga pala nilagay yung mic dito sa may loob ng helmet. Sinungkit ko lang dito sa may mga kabi. So yun, andito tayo sa may pinagpa-practicean pa rin. Grabe, ang dami ng humps dito, kaya bawal magmabilis. Dati nagmamabilis ako dito eh, kaso nga lang ngayon, sobrang dami ng humps kasi may mga nagja-jogging dito. So, nag-iingat na yung Filinvest na wag makasagasa dito yung mga tao. Ayan, tulad niyan. Kada lugar na dadaanan may humps. Bawal na magpabilis. Ayun, tapos doon sa dulo may humps ulit na wala tayong jacket.
Ikot tayo dun sa may RITM o kaya sa may FEU. At ngayon guys, nandito na pala tayo sa may malapit sa may FEU. Ayan, may mga condo dito, mga school dito sa may Alabang, Muntinlupa. Tapos kung pamilyar kayo dun sa mga kotse-kotse na kapihan, dito rin yun sa may tapat ng FEU. Ayan siya, yung Block 10. Ang daming mga sports car dyan na mga tumatambay tuwing linggo. So yun, mag-iikot-ikot lang tayo dito sa may Filinvest para matesting natin tong microphone at magchi-chillings na rin. Sana naman maganda yung audio na itong DJI Mic Mini para sa mga susunod na vlog, naiintindihan nyo na ako guys, di ba? Kasi nung mga nakaraan dun sa vlog ko na Kaybiang Tunnel, hindi ako masyado nakapagsalita kasi microphone ng DJI Mic mismo. Okay naman yung audio ng DJI Mic pag naglalakad ka lang or talking heads lang. Pero pag umaandar na kasi yung motor, hindi na siya maganda. Kasi nga, yung hangin na sumasalpok dito sa default microphone ng DJI Mic, hindi niya kinakaya. Unlike siguro pag may microphone ng ganito, yan, kahit magmabilis ka. Yan, takbo natin, 69, 70, 79, 80. Yan, malakas yung hangin. Pero hindi ko alam kung naririnig nyo pa rin ako guys. Motowolf na mount ng cellphone. At the same time, may lagayan na rin siya ng action camera. Ito, may lagayan siya. Mamaya testingin Ito pa rin yung quality ng DJI Mic Mini. Nga pala guys, ang binili ko dito yung ano lang, yung TIG 25, yung transmitter only. Meron tong tatlong klase. Yung dalawa yung transmitter niya, dalawa yung mic, tapos isang receiver. So alam ko nagkakahalaga yun ng 8K. Hindi ko alam kung tama. Pa-comment na lang dun sa baba kung tama ba siya. Tapos meron pang isang transmitter, tapos isang transmitter, tapos isang receiver. Yon. Ang kinagandahan lang kasi dito sa may transmitter only, Bluetooth na lang ang connection. Kaya ayun, sa tingin ko yun yung mas bagay sa akin na bilhin. Ayan siya, si Erin. At kanina pala gumawa na ako nung ay nakaharap sa mga sasakyan yung camera at naka-on na rin yung DJI mic at naka-off kanina yung noise cancelling nung mic natin. Kaya ngayon naka-on naman to yung noise reduction nito na nakaharap sa atin yung camera. Ayan, titignan natin mamaya sa high speed kung maayos pa din yung microphone kahit na naka high speed. Ayan, tignan natin. Dito muna tayo sa may traffic light. Grabe, sobrang init. Pero okay lang, makagawa lang tayo ng review. Magawa lang natin ng review to kahit sobrang init. Pero okay lang yon para sa mga gustong bumili ng microphone na gusto rin mag-motovlog. Pag napanood nyo to, magkakaroon kayo ng idea kung ano yung magiging quality ng DJI Mic Mini pag nakasalpak sa helmet.